Tingnan,
Alam sa man loob mong pumunta-punta rito.
tingnan mo naman yung mukha niyan. Mukhang di ba pagkakatiwalaan.
Talagang humarap ka pa rito eh, no? Tindi mo rin eh. Ano to ma? Dati na ba pumupunta to rito?
Hindi, hindi ko na nakita yan.
Ma, gising na. Tara pa sa Entong, huwag kang mahiya. Papakilala kita kay Mama. Huwag kang kabahan na, relax ka lang. Ma, si Entong.
Ano ba yan? Ba't ka nagpapasok dito ng lalaki? Baka mamaya magnanakaw pa yan. Ano yan, jowa mo?
Ba yan? Ang ingay nyo!
Yan, pagsabihan mo yung kapatid mo. Nagpapapasok ng lalaki.
Ano, sino ba yan? Tangina, ba't nagpapapasok ka ng kung sino-sino rito?
Ewan ko ba dyan? Parang wala ka isip-isip.
Ang ina naman yung ginagawa mo namang ano, oh. Bakit ganyan ka? Ano? Kung sino-sino sinasama mo rito?
Eh baka boyfriend niya yan, kaya sinama rito.
Mano ba naman yan na? Ba't di mo ano? Dapat natutulog ako rito, ganyan naman ginagawa nyo.
Ako nga, iniisombo niyan eh.
Ano, bakit ganyan ano kung sino-sino sinasama mo rito? Bakit ganyan? Ha? Tingnan mo nga itsura niya, no?
Mukhang matanda pa sa akin yung jowa mo.
Oo nga, tingnan mo itsura niyan. Kaya yung sinasamahan mo.
Yung pagmumukha niyan, mukhang ebak.
Ayan ba? Di ba pinag-aaral ka? Ganyan na pala ginagawa mo? Sama ka na sama ko kani-kanino? Ha? Ano talagang...
Ano, magsalita ka! Dadala-dala ka ng lalaki rito.
Ina naman ginagawa mo na ito.
Ma, si Entong nga.
Ano sa Entong?
Ento ka na, ento dyan.
Oo nga, Entong, bakit nga ganyan?
Ento mo sa mukha mo dyan eh.
Ba't sinagsama ka rito?
Si Entong nga.
Oo nga! Ba, ano ba yan? Kung sabi mo nga yan, oh!
Ikaw na kumusap dyan!
Tangina naman yung ginagawa mo naman sa amin.
At ikaw lalaki, ano ba ang pinano mo rito? Ha? Mukhang ako ba magpapanamon sa'yo?
Hoy, boy! Pinag-aaral namin tong kapatid ko. Tapos ganyan ang gagawin mo? Tatangayin mo? Ha? Alam sa man loob mong pumunta-punta rito.
Tingnan, tingnan mo naman yung mukha niyan. Mukhang di ba pagkakatiwalaan?
Talagang humarap ka pa rito eh, no? Tindi mo rin eh. Ano to ma? Dati na ba pumupunta to rito?
Hindi, hindi ko na nakita yan.
Tindi naman itong babae na to ha. Pinag-aaral ka, tapos ganyan ang gagawin mo? Ay, sige. Tangina talaga namang ginagawa mo sa amin, no? Ang hirap ng
Kaya nga, natutulog kami rito. Nagdadala-dala ka lang kung sino-sino yung impacto.
dire-diretso pang ganyang style mo.
Ano naman, si Entong.
Ano ka ba? May isip ka ba? O bulag? Tingnan mo nga pagmumukha niyan.
Wala ka na bang ibang mahanap? Yung talagang ginagawa mo sa amin, no?
Ewan ko sa iyo. Ang ganda-ganda mo.
Asang-asa kami, nag-aaral ka mabuti, ganyan na pala.
Magdala ka rito. Mas matanda pa sa akin. Ewan ko ba kung anong klaseng mata meron ka. Tingnan mo ang mukha niyan.
Ma! Si Entong nga yan! nag apply dito magtrabaho. Ano ka ba? Di ba naghahanap kayo ng mga lalaki dito?
Ha? Mag-apply ka ng trabaho? Kailan mo gusto mag-start?
Huwag na! Ayoko na mag-apply! Baka pag nag-apply pa ako, pati mga bunganga niyo, tahiin ko! Huwag na, huwag na!
Si naman si kuya, tsaka si mama eh. Puro kasi kayo bunganga eh. Kaya wala nagtatrabaho dito, ganyan kasi
Ga-apply din pala eh.
Eh, ba't kasi hindi mo sinabi agad?
kayo eh. Paano ko ba magsalita? Pinagsalita niyo ba ako? Mga bunganga niyo kaya walang gusto magtrabaho dito eh.
Yung mama kasi, bakbaka kagad ng banat ng kung ano-ano dyan. Kung eh, naaalipungatan ako, natutulog ako rito eh.
Ikaw nga dyan eh, kung ano sinasabi mo. Eh, kahit ako, gising ka kasi ng gising, dapat niliwanag mo na agad na nag-a-apply ng trabaho.
Bunganga ka na bunganga eh, kaya walang gusto magtrabaho dito eh.
Eh wala, nakatingin ka lang sa amin eh.
Sa inyo.
Bobo!